Nag-iisip ka ba kung paano ka makikilala sa lugar nyo? Gusto mo bang mag-business sa lugar nyo? Tapusin mo ang video na ito. Magandang gabi, kasosyong Arvin. Paano mag-build ng presence sa lugar namin? Balak ko kasi magtinda ng siomai. Siomai na naman, wala na ba iba? Hindi, o sige, wala akong problema sa siomai. Ang problema ko, yung utak nyo na ang liit. Ang problema ko, yung utak nyo na para lang dyan sa lugar nyo. Hindi na po siya worth it ilaban. Kung magnenegosyo kayo, i-nationwide nyo na kagad. Online na labanan, ang delivery nandiyan dyan na. Tapos yung utak nyo pang isang lugar pa rin hanggang ngayon. Tapos siomai! Wala na bang iba? Mag-isip naman kayo ng ibang produkto. Baka mamaya katulad kayo ni kasosyong, sino ba yun? <laughs> Hindi, wag na nga. Wag na sabihin. Siomai na nga lang, may supplier pa kayo. Kung magsya-siomai kayo, siguraduhin nyo kayo gagawa ng siomai, ha? Siguraduhin nyo hindi nyo imamakina, kakamayin nyo. Siguraduhin nyo. Kasi kung yung siomai nyo may supplier din kayo, nagkakamali kayo ng negosyong pinapasok. Wala na kayong tutubuin dyan. Buksan nyo yung utak nyo. Wala ba kayong magawang ibang pagkain? Siomai na naman, tas lasang sausawan lang. Siguraduhin nyo kung magsya-siomai kayo, malupit talaga yan. Siguraduhin nyo. Pero kung may supplier lang kayo niyan, inuutulan kayo nung supplier nyo. Tigilan nyo na yan. Kaya kasosyong Ralph Glenn, don't think small sa lugar nyo lang. Online na kagad, nationwide na kagad. Ang problema pa sa lugar nyo lang, physical yan eh. Physical store na naman yan eh. Laki ng gastos mo sa physical store, pwesto mo, tapos ang market mo, yun lang. Kung iniisip nyo na, kasosyo, syempre, bago maging nationwide, magsisimula muna sa lugar namin. Katarantaduhang utak yun. Hindi na ganun ngayon. Nationwide na kagad. Online na kagad. Magbibuild ka na rin naman ng presence, nationwide na kagad. Kaysa dyan lang sa lugar nyo, magastos mag-build ng presence sa isang lugar. Papatarpulin ka ng papatarpulin dyan. Magpapasponsor ka ng mga events dyan. Tapos ang pwesto mo, isa lang. Limited lang yung market mo. Online na kagad. Rekta na. Yun ang laban. Online. Nationwide na kagad. Lilit nyo mag-isip. Tapos siomai pa din. Wala na bang iba? Wala ka ba ibang kayang gawin kasosyong Ralph Glenn? I-comment mo nga dyan, may supplier ka ba ng siomai mo? Kasi kung may supplier ka, tantanan mo na yung business idea mo. Tigilan mo yung siomai. Kung may supplier kang iba, babagsakan ka lang ng siomai, tigilan mo yan. Nagubos ka ng panahon sa negosyong papasukin mo. Magkamali ka sa iba, matuto ka sa iba, yung sarili mong produkto. Magnenegosyo na lang din kayo yung may tsansa ng pumutok at sumabog. Eto, sundan ni kasosyong Arvin. Tanong ko lang, anong tingin mo sa DIY 5 peso vendo car wash machine? Goods pa kaya ito? Ang tingin ko, kung ang negosyong iniisip nyo ay nakopya nyo lang kasi may nakita kayong iba, Tigilan nyo yan. Walang papupuntahan yan. Ang negosyong dapat na tinatahak ng bawat isa, ang nakita nyo hindi yung opportunity, ang nakita nyo dapat yung problem. Problema dapat ang tinutumbok nyo. Pag nakita nyo yung problema, hanapan nyo ng solusyon. Hindi yung nauna yung solusyon, kaya nyo inenegosyo. Naintindihan nyo ba yung pinupunto ko? Ng entrepreneurship, ang trabaho natin ay mag-solve ng problem. Hindi business lang. Kung pagkita lang ng pera, hindi ako dapat ang kinakausap nyo. Kasi ako'y isang entrepreneur. Entrepreneurship ang pinag-uusapan natin dito. Ibig sabihin nun, there's a problem, find a solution. Magiging negosyo yon. Yon ang prinsipyo natin. Siomai, bendo car wash. Ano yan eh? Puntok, ano yun? Putlong mentality yan eh. Alam mo yung putlong mentality nung araw? Yung uso putlong, lahat nagputlong. Ganon yung utak nyo eh. Entrepreneur tayo. Maghanap kayo ng problema na kaya nyong solusyonan. Yon ang negosyong para sa'yo. Hindi yung inuuna nyo yung pagkita ng pera. Mali ang negosyong mapipili nyo. Sa mga nagtatanong na, okay ba yung printing? Eh, may isa pa nagtanong, okay ba yung printing? Kasi may nagbebenta sa aking machine eh. Okay ba yung ganito? Kasi ganito, ganyan eh. Okay ba yung ganito? Hindi okay sa'yo yon. Hindi okay sa'yo yon. The moment na tinanong mo kung okay yon, hindi okay yun sa'yo. Kasi kaya mo gagawin yan kasi akala mo kikita ka ng pera dyan. Pag ganun ang utak mo sa pagpasok ng isang negosyo, nagkakamali ka na ng pinanggagalingan. Nagkakamali ka ng dahilan. Find the problem, solve it. Yung kaya mong solusyonan. Sigurado may kaya kang masolve. Kung nataong siomai yun, eh di let it be. Kung nataon na bendo car wash yun, eh di let it be. Kung nauna mong nakita ang problema at sinolusyonan mo, eh di yun ang negosyong para sa'yo. Pero kung nauna nyo nakita yung produkto at reverse engineer nyo kung paano nyo nenegosyoin kasi may nagsabi sa inyo yung okay, ikaw ang ninenegosyo doon, kasosyo. Sigurado ko doon. Ikaw ang pinagkakaperahan nung negosyong nagtitinda ng siomai at yung negosyong nagtitinda ng aparato o equipment ng vendo machine. Ikaw ang ninenegosyo. Ikaw ang lugi, sila kumita. Kasi naggaling ka sa pagkita na kagad ng pera. Ito ang entrepreneurship para sa akin, mga kasosyo. Ang entrepreneurship ay ganito. Hindi mo natatanungin kung okay ang business na yan. Kasi wala kang pake kung okay ito o hindi. Ang pake mo, masolve yung problem. Nakukuha nyo ba? Hindi mo concern kung kikita yung business. Ang concern mo bilang entrepreneur ay masolve yung problem na walang nagsosolve. Hindi yung pinasok mo lang for the sake na alam mong kikita o may nagsabi sa yung kikita. Hindi ka kikita. Mali ang pinanggagalingan mo eh. Lahat kayang gumawa ng siomai. Lahat kayang gumawa ng vendo machine. Ang kinalalamang ng may-ari o ng isang entrepreneur ay yung kanyang puso sa negosyong pinili niya. Ano ang problemang nakikita mo na sa palagay mo kaya mong masolusyonan? Yun ang inegosyo mo. Nandun ang pera para sa'yo. Kasi hindi ka after sa pera, after ka sa solutions. Sana'y naintindihan nyo yun. Kung pera ang habol nyo, huwag kayong makinig sa akin. Solusyon Ang gamit ng negosyo sa atin. Kaya ko kayo tinuturuan magnegosyo to solve problems. Sa dami ng problema ng Pilipinas, tig-iisa tayo dyan. Yun ang master plan. Madaling kumita ng pera, magtrabaho kayo. Mag-training kayo, magmamasukan kayo. Yun! Ang kada lahat na solusyon na lumalabas sa bibig ko ay patungkol sa pag-solve ng problema ng ating lipunan gamit ang pagnenegosyo. At kung magiging isa kang entrepreneur, kung kaya mo mag-execute kahit walang pera o pondo. Kaya tayo ang solusyon ng mga problema ng lipunan natin.